Yes! Nandito kami na. Dalawa lang kami ni Cinderella. Yun. Ganda dito mga pangga. Oh. Woo!
Yan, ito na yung pababa ng hagdan. Pababa sa, sa beach.
Ganda ng beach dito mga pangga. Linaw ng tubig. Oh.
Ang ganda mga pangga. Oh, white sand. Parang nasa Boracay. Woo!
Breakfast muna kami mga pangga.
Breakfast ng selfie.
Ah, dalawa lang kami. <laughs> Dito na kami sa beach! Yan na yung beach. Oh, ang ganda.
Magbe-breakfast lang kami guys din.
Oh.
La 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 la. La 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 la.
Parang gusto ko na humiga dito.
Meow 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 meow.
Pag
Meow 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 meow.
breakfast.
Alis ka.
Ah. Lumalakas yung alon kasi may barkong dumaan. Gusto ko na lumublob doon.
Teka, magpictorial, magpictorial muna ako.
Oh.
Ang ipon sa mga post.
Ay, oo na.